Nagkuha na pud kag motor nimo?
Oh.
Unsa may kabayad mo ani nga nagkuha-kuha man kag motor?
Wala si Uncle. Ngano kang magbuot na siya?
Kuha motor ya. Wa ka na nanghid sa imong silingan.
Wala sa may labot nila. Hmm.
Na problema na pud kag bayad ani ba?
Si Uncle yun, magbuot yun siya ba? Mura na mag... Siya mangayo, ta siya bayad.
Dili unta mo magkuha motor. Wa pa gani ta kakuhag na ako ah.
Pagkuha na kag imo.
Nanghid unta mo.
Uy, hala, Ginoo ko.
Sa manang magkuhag motor nga di man mananghid sa mga silingan.
Na, nagkasuko magutang ta.
Tagam.